Good morning, mga idol, at pupunta tayo sa Bocaue, Bulacan at support tayo sa charity event nila, no? Ayan, pupunta tayo at doon yung tagpuan namin dyan sa may Petron, sa may malapit sa may monumento. At doon na daw si Motorons Vlog. Andun nag-aantay na. At di ko alam kung nandun na si Lodi sa Kalam. Alright, let's go! Nandito na pala tayo sa may tagpuan, mga idol, mga master. At dito na si Motorons Vlog. Ayan. Wala po pala si Lodi sa Kalam, iniintay-intay lang namin dito sa tagpuan. Ang lapit-lapit lang niya. Eh, ako Pasig. Siya Quezon City lang, Kamuning. Yung dalawa, si Motorons Vlog. Galing pang Cavite. Oh, nainip na yung dalawa. Picture-picture muna daw. Nainip na eh. Ang tagal dumating ay dumating na rin sa wakas. At bibigyan natin ng kaltok yan. Ang tagal-tagal. Ayan. Nasaktan yata. Kumakamot pa sa ulo kahit malaki ulo niya. Yan o. Patawad daw, patawad, patawad daw. Please, please. Alright, let's go, RS. At nandito na tayo pala, mga idol, mga master, sa Bocaue, Bulacan ng charity. Yan mga riders na dumating na at umattend ng charity event. Ayan si Lodi sa Kalam. Saka yung OBR niya, nandyan din. Yan, o ha. Saka yung asawa ni Mami Joy, ayan, no? Yung sa Team Charity. Yan. Kita ko naman si Takbong Marikit. Makulit talaga si Takbong Marikit. Yan, no? Yan. Si Motorons Vlog andun din. At pupunta na tayo sa venue ng charity event at tingnan natin kung sino mga nandun na kasama natin. Nagpahuli pa sila. Bago pala magsimula ang charity event, magdadasal muna tayo, mga idol, mga master, para mai-bless naman yung tutulungan natin at tayo rin na umattend ng charity event. Yan.
Kami makapaglingkod sa inyo sa linggo-linggo na ginawa nyo. Hindi po kami nakakalimot na mag-charity. Family day po ang Sunday, pero ito na po ang isa sa pamilya namin. Extended family po namin ng riding community. Nasa sistema na po namin ang pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na po sa may mga sakit. Maraming salamat po at patuloy niyo kami binibiyayaan ng lakas ng katawan para magampanan namin ang ibinibigay, inaatang niyo ang responsibilidad sa amin. Patuloy niyo po kaming gawing daluyan ng inyong mga biyaya. Promise po. Bigay niyo na, gawin niyo po kaming daluyan at ibibigay po namin ito sa mas nangangailangan.
Salamat po sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat po at patuloy niyo kami inililigtas sa kahit na anong kapahamakan. Sana po mamaya pag-uwi namin, mapayapa kami makauwi sa aming mga tahanan, sa aming mga pamilya. Sabi nga po ng isang enduro rider na nakausap namin, lagi ang final destination natin pag nakauwi na tayo sa ating mga tahanan, sa piling ng ating mga pamilya. Maraming salamat po sa lahat ng ito. Salamat po sa lahat ng nagpunta rito kahit po nagkahati-hati kami dahil marami pong sabay-sabay na charity. Salamat po sa mga tumulong, salamat po sa mga sponsor. Higit sa lahat, biyayaan niyo po ng lakas ng pangangatawan ng aming mga beneficiaries. Sa kahit sa maliit na paraan po namin, makatulong po sana kami na mapagaan ang kanilang nararamdaman. Muli, maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng ito. Binabalik namin ang biyaya, ang papuri sa inyo, Panginoon. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Ama.
Awitin naman natin ang pambansang awit ng Pilipinas pagkatapos ng pagdarasal natin.
Pambansang Awit ng Pilipinas.
Yan, tapos na po tayo pagdasal at pagtugtog ng pambansang awit ng Pilipinas. Ito po yung mga kasama natin na nagcha-charity, mga idol, mga master. Yan. Mga nakamaskot na yan po yan. Yan yung mga nagpa-charity dito sa Bocaue, Bulacan. Yan. Ito po yung mga riders na handang tumulong. Ay si Idol, kasama natin si Hugot Queen. Yan, makasama natin yan sa team support. At ito pa, sa team support din. Ayan, yung mga kasama natin, mga riders na handang tumulong sa mga higit na nangangailangan. Pops Roll Motovlog, tsaka ito mga kasama natin na idol din sa mga riders natin. Yan, si Papa Way nandyan din kanina. Alright. Yan, si guys, si Mike Riders, yung nagpipicture sa kanila. Diyan sa ano yan, venue. Ayan o. Yung nagpipitik dyan sa venue ng charity event. Nag-aaral din ang content din yan. Mga kasama natin na, ayan, si Parekoy TV. Andiyan din si Truck Driver Philippines. Yan, shout out. Yan. At si, ano naman, si Lodi sa Kalaman dyan din. Ayan, si Idol. Yan. May mga nagpa-charity. Kaya si Lagalag Riders Vlog. Yan. Yung ano nila. Yan ang mga ano dito nila na si, naman si Mabi Joy, Team Charity. At Hugot Queen ulit. Yan. Yan ang ano natin. Oh, yan. Pa-sayaw-sayaw pa silang dalawa. Nagkukulitan din. Kaya mga libangan lang ng ano ko. Pag nagtaraw sa charity natin, yan. Konting kimot-kimot lang para mawala ang pagod. Kasi yung ibang ang riders na umattend dito, malalay din mga idol. Yan po yung ano ng mga riders na handang tumulong sa higit na nangangailangan. Sa ano po kami mga idol, mga masters. Tumutulong kami sa mga cancer patient. Yan po yung ano natin. Ay, si Idol, alam din niyan. Sa risky naman po yan. Si Idol. Mga followers din natin yan. Yan si Motorons Vlog, andyan din. Saka si Takbong Marikit. Si Shai. Yan, si Shai. Yan. Yan po ang ano natin. Adhikain ng bawat riders. Yan si Idol, yan, mga kasama sa team support. Adhikain ng bawat riders, bawat club. Si Miyugar, yan ang ating dancer sa team support. Yung isa naman natin, kasama natin si Lodi sa Palam, rapper po yun. Sa team support naman. Yan. Yan po yung ano natin, pambawi lang sa mga umattend ng charity para matanggal pagod ang pagpunta nila dyan. Kunting ano lang po yan, tulong. Maglagay lang po kayo sa box donation. Yan po yung trabaho natin ng mga riders sa higit sa nangangailangan. Kunting tulong lang po yan. Pag pinag-ipon-ipon po yan, malaking bagay po yan. Ayan yo. At so, sinasabay si Mio Girl sumayaw. Yan, oh. Yan.
Alright, mga idol. At pagkatapos natin naman yung dance sa charity event ng Bocaue, Bulacan, at pupunta naman tayo, idol, sa Hagonoy, Bulacan naman. Pupunta natin sa pangalawang charity pagkatapos natin dito sa Bocaue, Bulacan, idol. Yan. Tapos sumayaw ni Mio Girl Dano, TikTok. Yan. Alright, idol. Ingat, RS palagi tayo.
Dapat doon kayo eh. Dapat doon kayo eh. Hey! <laughs> Nabitin ah.